Sino yan? Saglit lang. Ay, sir. Ay, sir, maghatid lang ako ng pagkain. Ano po yan? Salamat. Ay po, sir. Hinatiran ako ng pagkain. Kainin natin, tara. Samahan niyo ko. Kanina may naghatid sa akin ng pagkain. Tingnan natin kung ano yung pagkain na hinatid niya. So, i-check natin kung ano yung pagkain na inabot nung naghatid sa akin dyan sa labas. So, yun po mga best friend, i-check natin kung ano yung pagkain niya. Isang juice, kutsara, plastic. Meron siyang apple, mga tatlong slice na apple, isang slice na orange, meron siyang pritong itlog. Buksan natin. Neta, fish fillet yata to. Yan po yung pagkain na hinatid nila sa araw ngayon. At kain tayo, samahan niyo ako. So, bali ako lang mag-isa rito sa bahay. So, solo ko yung kwarto. So, ayan po mga best friend. Kakain na tayo. Yan lang yung binigay na pagkain sa atin ngayon. Bago tayo kakain ay mag-pray muna tayo. Kain muna tayo. Tara, samahan niyo ako.
So ayun lang po ano, mga kabest friend, at tapos na rin akong kumain. So yan lamang ang aking maibabahagi sa araw ngayon. At maraming maraming salamat sa inyo dahil sa ating minuto ay sinamahan mo ko. At sana sa susunod na video ko ay samahan mo ulit ako. So hanggang dyan na lang muna ang aking video at kita-kits tayo ulit sa susunod kong video. Bye-bye! So yan po ano mga best friend, dadako naman po tayo sa mga pabati natin dyan. So shoutout nga pala sa mga Boutique Burger Boys dyan, sila si Joseph Mendoza Peralta, si Bismarck Medalla Modelo, Angelito Biquilo, Captain Doc J, Kana Aguilera Cadil, Archie, Kadex or Kadexter, Ka Jason Ramos, si Ka Jason Juliano, si Ka Elvis, si Ka Ferdy, Ka Malbar, si Ka Cercis Bananya, at doon din pala sa Emirates sa Taif, kung saan kami nagpapadala ng mga box namin from Taif, Saudi to Philippines. Kumusta ka na rin dyan, Ka Romy? Shoutout ko nga rin pala yung mga vlogger natin dyan, si Yukon TV, si Idiwaw, at sa Kapos Family TV. Yan. Paki-subscribe na lang po ang kanilang mga channel. So hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay at tinapos nyo ang video na to. So kung sino pang gustong magpa-shoutout, paki-comment na lang po dyan sa ibaba. At sa susunod na vlog ko po ay isa-shoutout ko po yun. So hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat. At kita-kits tayo ulit sa susunod kong video. Bye-bye.